Ang makapangyarihang panalanging ito ay tumutulong upang simulan ang araw na may pasasalamat sa Diyos, kinikilala ang kanyang mga biyaya, humihingi ng karunungan, lakas, at kapayapaan, at naghahanap ng mga pagkakataon upang maglingkod sa iba. Isang kasanayan na nagbabago ng mga puso at naghahanda upang mamuhay na may layunin. Ang pagsisimula ng araw na may pasasalamat ay higit pa sa isang simpleng ritual. Ito ay isang susi na nagbubukas ng mga pintuan upang maranasan ang presensya ng Diyos mula sa mga unang sandali ng umaga. Kapag ang lahat ay tahimik pa, bago ang anumang gawain, ito ang pagkakataon na huminto at sabihin sa Diyos, "Kinikilala ko ang lahat ng ginawa mo." Napag-isipan mo na ba ito? Ang epekto na kayang dalhin ng isang sandali ng pasasalamat? Sa personal, kapag sinimulan ko ang aking araw sa pagpapahalaga sa Diyos, para bang isang kapayapaan ang pumapasok sa aking puso, isang paalala na ang Diyos ay may hawak sa lahat ng bagay. At tandaan, hindi ito kailangang maging malaking bagay. Maaaring pasalamatan ang bawat hininga, ang pahinga mula sa gabi, ang pagkakataon para sa isang bagong araw. Nararamdaman mo ba ang bigat nito? Kapag nagising ka at piniling magpasalamat, nagbabago ang pananaw mo sa hinaharap, para bang sinasabi ng Diyos, "Nandito ako, sinusuportahan kita." Ngayon, isipin mo kung paano ito naaangkop sa iyo. Naranasan mo na bang maglaan ng isang sandali sa paggising, para lamang magpasalamat na buhay ka, nandito ka, at may pagkakataon na gumawa ng bago? Anong pagkakaiba ang maidudulot nito sa iyong buhay kung sisimulan mo ang araw na kinikilala ang kabutihan ng Diyos sa bawat detalye? Mukhang simple, pero maaaring ito ang kailangan ng kaluluwa upang simulan ang araw na may lakas, kaliwanagan at layunin. Alam ko na minsang ang araw ay nagsisimula ng magulo, puno ng pagmamadali, ngunit ang pasasalamat ay parang isang banal na pahinga, isang paanyaya mula sa Diyos upang makita ang higit pa sa kung ano ang nakikita ng ating mga mata. At sa sandaling iyon, may nagbabago sa atin dahil ang pasasalamat ay naglalapit sa atin sa puso ng Diyos. Napansin mo ba na kapag tayo ay nagpapasalamat, kahit ang pasanin ay tila mas magaan? Para bang sinasabi niya, kasama kita sa bawat hakbang na gagawin mo ngayon. Kaya, ang tanong ay, handa ka na bang iparanas ang pagbabagong ito? Upang gawing unang pag-uusap ang pasasalamat sa Diyos sa bawat umaga.
Ang pasasalamat ay higit pa sa simpleng pagsasabi ng salamat, ito ay pagkilala sa soberanya ng Diyos sa bawat aspeto ng buhay, kahit sa mga bahagi na hindi natin nauunawaan. Napag-isipan mo na ba na kapag pinili mong maging mapagpasalamat, pinatutunayan mo ang iyong pananampalataya? Ipinapahayag mo na nagtitiwala ka sa Diyos, na naniniwala ka sa Kanyang layunin sa lahat, kahit na tila hindi tiyak ang landas. Naalala ko ang isang yugto sa aking buhay kung saan tila mahirap makita ang mga dahilan para magpasalamat. Pero dito ko naunawaan na ang pasasalamat ay isang pagpili ng pananampalataya. At nang pinili kong magpasalamat, napansin ko kung paano kumikilos ang Diyos sa mga detalye na kadalasang hindi natin pinapansin. Nakakaintriga kung paano ang simpleng salamat, Panginoon, ay maaaring baguhin ang ating pananaw. Ang pasasalamat ay nagtuturo sa atin na makita ang mga kamay ng Diyos sa bawat detalye. Ngayon, isipin mo, ano ang mga biyayang nasa buhay mo ngayon, ngunit maaaring hindi mo pa napapansin. Maaaring ito ay mga maliliit na bagay, o kahit ang mga sitwasyon na mahirap na nagbibigay sa atin ng pagkakataong lumago at mapalapit sa Diyos. Kapag tayo ay nagpapasalamat, kinikilala natin na inaalagaan tayo niya sa lahat ng pagkakataon, na siya ay naroroon sa ating nauunawaan at sa mga hindi pa natin maintindihan. Mayroon bang bagay sa iyong buhay ngayon na nangangailangan ng pananaw na puno ng pasasalamat? Ang bawat pasasalamat ay nagpapalakas sa atin, naglalapit sa atin sa Diyos. Ang Biblia ay nagpapaalala sa atin na sa lahat ng bagay ay dapat tayong magpasalamat at hindi ito nagkataon. Ito ay isang tawag upang magtiwala, upang bitawan ang mga alalahanin sa mga kamay ng may kapangyarihan na baguhin ang kahit anong sitwasyon. Naranasan mo na ba ang kapayapaang ito, ang katiyakang dala ng pasasalamat? Para itong ilaw na nagliliwanag kahit sa mga pinakamahirap na araw, nagbibigay sa atin ng lakas na hindi nagmumula sa atin. Isipin mong simulan ang bawat araw na nagsasabi, "Diyos, nagtitiwala ako sa iyo. Salamat sa lahat ng ginawa mo at sa lahat na hindi ko pa nauunawaan." Paano nito mababago ang iyong puso? Ang pagsisimula ng araw sa isang panalangin ng pasasalamat ay maaaring maging pinakamakapangyarihang hakbang upang maalin ang puso sa Diyos. Pero paano ito maisasagawa ng praktikal at tapat? Tara't tuklasin ang isang daan na nagbabago sa simpleng aktong pagdarasal sa isang tunay na pakikipagtagpo sa Kanya. Una, isang mahalagang hakbang ay kilalanin ang mga biyaya ng araw. Kapag nagising ka, ano ang pumapasok sa isip mo? Minsan, maaari itong maging pagmamadali, mga alalahanin, pero paano kung ang unang bagay na gagawin mo ay tingnan ang paligid at kilalanin ang mga biyaya, kahit na ang mga maliliit? Sa pagbukas ng iyong mga mata, isipin mong ang mismong buhay, ang paghinga, ay isang regalo mula sa Diyos. Nagbabago ito ng lahat, di ba? Nararamdaman ko na, kapag sinimulan ko ito sa ganitong mentalidad, ang aking puso ay napupuno ng kapayapaan, na para bang sinasabi ng Diyos, nasa iyo ako ngayon, sa bawat detalye.
Nasubukan mo na bang magsimula ng ganito na nakatuon sa kanyang presensya? Pagkatapos, narito ang pangalawang hakbang, ang taos-pusong pasasalamat. Dito, hindi mo na kailangan ng mga komplikadong salita o mahahabang pahayag, kundi isang pusong handang magpasalamat. Parang nakikipag-usap sa isang malapit na kaibigan. Salamat, Panginoon, sa isa pang araw. Nararamdaman mo kung paano ito naiba mula sa isang simpleng salamat. Ito ay isang pahayag na nagbabago sa puso. Napagtanto kong mas taos puso ang pasasalamat, mas magaan ang pagsisimula ng araw. Napansin mo na ba kung paano ang isang simpleng salita ng pasasalamat ay makakapagbago ng iyong kalooban at disposisyon? At sa wakas, narito ang pangatlong hakbang, isuko ang araw sa mga kamay ng Diyos. Ito ang sandali kung saan ang bigat ay nahuhulog sa mga balikat, kung saan lahat ng pag-aalala ay maaring ipasa sa Kanya. At ang pagsuko na ito ay mahalaga, dahil nangangahulugan ito na ang araw ay hindi lamang nakasalalay sa atin, kundi nasa mga kamay ng siyang may kontrol sa lahat. Naisip mo na ba kung gaano karaming alalahanin ang maaring iwanan sa sandaling ito ng panalangin? Maaaring ito ay tungkol sa trabaho, pamilya, mga desisyon. Lahat ay maaring iwan sa Kanya. Panginoon, alagaan mo ang araw na ito, gabayan mo ang aking mga hakbang. Paano ito nakakaapekto sa iyong buhay? Nararamdaman mo ba ang pagkakaibang dulot nito kapag ipinasa mo ang iyong pag-aalaga sa Diyos? Ang tatlong hakbang na ito, kilalanin, magpasalamat, at isuko, ay hindi lamang mga salita. Binabago nila ang ating puso dahil inilalagay tayo sa harap ng Diyos na may kababaang loob at tiwala. At higit pa rito, para bang pinaghahanda tayo ng Diyos upang isakatuparan ang araw na may kasiguraduhan na siya ay kasama natin. Bakit hindi mo subukan ang daang ito at tingnan kung gaano ito makakapagbago ng iyong araw? Tuwing umaga, bukod sa magpasalamat at isuko ang araw sa Diyos, mahalaga ring humingi ng kaalaman at karunungan upang harapin ang darating. Naisip mo na ba kung paano ito makakapagdulot ng pagkakaiba? Minsan, ang mga sitwasyon ay dumarating sa di inaasahang paraan, at kung walang karunungan, madali tayong mag-react ng impulsively o madala ng kalungkutan. Paano kung ang unang hilingin mo sa araw ay magkaroon ng pusong nakaayon sa kalooban ng Diyos? Nakikita ko ang panalangin na ito bilang gabay. Kapag humihingi ako ng karunungan, nararamdaman kong inilalagay ko ang Diyos sa sentro ng lahat ng aking mga desisyon. Nasubukan mo na ba ito? Isipin mong pumasok sa iyong araw na alam mong, kahit ano pa ang mangyari, ibibigay ng Diyos ang direksyon at kaliwanagan na kailangan upang harapin ang lahat. Ang kahilingang ito ng kaalaman ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang gagawin, kundi pati na rin sa kung paano mag-react, kung paano makita ang talagang mahalaga. Napakakahanga-hanga na kapag hinahanap natin ang kanyang karunungan, lumalawak ang ating pananaw, at nagagawa nating makita ang lampas sa agarang sitwasyon. At alam mo ba kung ano ang mas malalim pa?
Ang karunungan na ito ay hindi lamang para sa atin, ito ay isang biyaya na umaapaw sa mga tao sa paligid natin. Kapag tayo ay ginagabayan ng karunungan ng Diyos, ang ating buhay ay nagiging patotoo. Napapansin ng mga tao sa ating paligid ang kapayapaang iyon, ang tiwala, at nagsisimulang makakita ng kakaiba. Napansin mo na ba ang epekto nito? Sa iyong trabaho, sa iyong pamilya, sa mga kaibigan, ang karunungan na nagmumula sa Diyos ay nagbabago ng lahat. Ngunit ngayon, handa ka na bang simulan ang araw sa pamamagitan ng paghingi sa Diyos ng karunungan na nagbabago? Upang pahintulutan siyang maging gabay sa bawat desisyon, sa bawat salita, sa bawat hakbang. Humingi ka ng may pananampalataya na alam na siya ay tumutugon at, sa buong araw, makikita mo ang mga palatandaan ng kanyang gabay. Matapos humiling ng karunungan, isang mahalagang hakbang ang humiling ng lakas upang harapin ang mga hamon na maaaring dalhin ng araw. Naisip mo na ba kung gaano ang kahalagahan ng hiling na ito sa iyong buhay? Ang katotohanan ay, gaano man tayo kahanda, may mga sitwasyon na sumusubok sa ating kakayahan, sa ating lakas ng loob, at kahit sa ating pananampalataya. Iyan ang dahilan kung bakit mahalaga ang magsimula ng araw sa paghiling ng lakas mula sa Diyos, dahil ang lakas na iyon ay nagmumula sa Kanya, isang lakas na higit pa sa ating sariling kakayahan. Ako, personal, nakikita ko kung paano ito nagbabago ng aking araw. Kapag humihingi ako ng lakas, para bang inilalagay ko ang Diyos sa unahan ng lahat ng laban, kinikilala na kailangan ko siya, at na ang aking lakas ay limitado. Naramdaman mo na ba ang pagkakaibang ito? Nasubukan mo na bang simulan ang araw sa isang taos pusong panalangin, humihiling sa Diyos na bigyan ka ng sigla, tapang at kapayapaan, anuman ang mangyari? Mukhang maliit na detalye, pero ito ay isang makapangyarihang hakbang. At ang lakas na ibinibigay ng Diyos ay hindi lamang upang makatiis, ito ay para manalo ng may pag-asa, may pananampalataya. Ilang beses ang isang simpleng kahilingan ay maaaring magdala ng kapayapaan sa ating kalooban na labis nating kailangan. Isipin ang mga sitwasyong iyong hinarap. Paano kung magkaroon ka ng karagdagang lakas, ang muling nabuong sigla na tanging Diyos lamang ang makapagbibigay? Maraming beses, hindi niya binabago ang sitwasyon, kundi binabago niya ang ating puso, binabago ang ating pananaw at pinapagana tayong dumaan dito sa paraang hindi natin akalain. Ngayon, ano ang palagay mo sa pagsasama ng hiling na ito sa iyong araw? Humiling ng lakas na higit pa sa iyong sariling mga limitasyon. Alam ng Diyos ang bawat laban na iyong kakaharapin at handa na siyang ibigay ang kailangan mo. Handa ka na bang makita kung gaano ang lakas ng Diyos ay makapagbabago sa paraan ng iyong pagharap sa mga hamon? Sa wakas, pagkatapos humiling ng lakas, may isa pang mahalagang hiling, ang kapayapaan. Naisip mo na ba kung gaano kahalaga ang humiling ng kapayapaan bago harapin ang araw?
Hindi basta kapayapaan, kundi ang kapayapaang nagmumula sa Diyos na pumupuno sa puso kahit na ang mga pangyayari sa paligid ay tila magulo. Minsan, ang kapayapaang ito ang nagiging pagkakaiba sa pagitan ng isang abalang araw at isang talagang pinagpala na araw. Napansin ko na, kapag humihingi ako ng kapayapaan, nakakaramdam ako ng katahimikan na tanging mula sa Kanya lamang, isang katiyakan na, anuman ang mangyari, Diyos ang may hawak sa lahat. At ikaw, nasubukan mo na bang humiling ng kapayapaan ng Diyos sa umaga? Ang kapayapaang iyon na nag-iingat sa puso, na nagpoprotekta sa isip at nagpapaalala sa atin na siya ay nag-aalaga sa lahat. Para sa akin, para bang ang Diyos ay naglalagay ng isang di nakikitang kalasag sa aking paligid, pinoprotektahan ang aking isipan mula sa mga pag-aalala, mga takot, at kahit sa mga hidwaan na maaaring lumitaw. Isipin mong mamuhay sa bawat sandali ng iyong araw na may ganitong kapayapaan. Kahit na nasa gitna ng mga problema, sa mga mahihirap na sitwasyon o sa mga komplikadong usapan, nananatili ang kapayapaang ito. Napansin mo na ba kung paano ang mga tao na may kapayapaan ng Diyos ay naiiba? Sila ay naglalabas ng tiwala, isang kalmado na nahahawa. Paano kung sa iyong paggising, pinili mong isuot ang kapayapang ito? Isang kapayapaan na hindi nakadepende sa kung ano ang nangyayari sa labas, kundi sa kung ano ang ginagawa ng Diyos sa loob, sa ating mga puso. Kaya, ano sa tingin mo sa pagsisimula ng araw sa pamamagitan ng paghiling ng kapayapaang ito? Na hayaan mong ang Diyos ang maging iyong pahingahan, ang iyong seguridad. Matapos humiling ng kapayapaan, isang mahalagang aspeto na dapat isama sa ating mga panalangin sa umaga ay ang pasasalamat para sa mga pagkakataong makapaglingkod sa iba. Naisip mo na ba kung paano ang paglilingkod sa kapwa ay maaaring magbago hindi lamang sa buhay ng tumutulong, kundi pati na rin sa buhay ng tinutulungan? Kapag tayo ay nagigising at humihiling sa Diyos na ipakita sa atin ang mga paraan upang maging isang biyaya para sa iba, binubuksan natin ang ating mga buhay para sa mas mataas na layunin. Ang paglilingkod sa iba ay isang paraan ng pagpapakita ng pag-ibig ni Kristo. Isipin mo ito, ilang beses ka nang nakatanggap ng isang kilos ng kabaitan na nagbago sa iyong araw. Itinuturo nito sa atin na sa ating paglilingkod, tayo ay nakikilahok sa plano ng Diyos. Palagi kong nararamdaman na kapag ako ay nag-aalok ng tulong sa sinuman, kahit na sa maliliit na kilos, para bang ang liwanag ng Diyos ay kumikislap sa pamamagitan ko. Naramdaman mo na ba ito? Ang pakiramdam ng pagtupad sa isang mas mataas na layunin ay isang bagay na higit pa sa ating kayang ipahayag. At ano ang masasabi natin tungkol sa mga pagkakataong lumalabas sa buong araw? Bawat pakikipag-ugnayan ay isang pagkakataon upang ipakita ang pag-ibig, upang magbigay ng tulong. Sa paghiling sa Diyos na ipakita sa atin ang mga pagkakataong ito, binubuksan natin ang ating mga mata upang makita ang higit pa sa pang-araw-araw na buhay.
Nagtatanong ito sa atin, ilang beses tayong dumaan sa isang tao na nangangailangan ng isang salita ng pampasigla, isang ngiti, o kahit na isang praktikal na tulong. Kapag tayo ay may ganitong pag-ugali, talagang namumuhay tayo ng buhay na tinawag ng Diyos para sa atin. Kaya, paano kung simulan ang umaga na may ganitong layunin? Humiling sa Diyos na buksan ang ating mga puso upang makita ang mga pangangailangan sa ating paligid. Isipin kung paano ito maaaring magbago hindi lamang sa iyong araw, kundi pati na rin sa araw ng ibang tao. Handa ka bang maging isang pinagkukunan ng biyaya? Nais mo bang magpagamit sa Diyos upang makaapekto sa mga buhay? Kung ang video na ito ay nakapagbigay sa iyo ng inspirasyon, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang mas maraming tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pag-abot hanggang dito at magkita-kita tayo sa susunod na video.